Iniintriga ngayon ang tila pangiisnab ni Catriona Gray kay Moira Dela Torre nang makasama niya ito sa isang event. Di raw kasi nakipagbeso at nakipagtitigan lang saglit. Ano ba ang nangyari? Chikang umaabante mula kay Ray Fresh Pumaloy.
Nako, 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 nako. Eto na nga. How to ang chika. Iwasan daw ni Catriona Gray si Moira Dela Torre. Sa viral video kasi ay tila hindi pinansin ni Miss Universe 2018 si Moira na magkita sila sa isang corporate event. Ngiti-ngiti si Catriona na bumeso sa dalawang guest na naunang nakasalubong niya, pero tila umilag at nilagpasan ng beauty queen ang singer. Hindi ito nakalusot sa maraming netizens na napatanong kung bakit dinedma ni Catriona si Moira. May iba pang umintriga na malapit daw kasing kaibigan ni Moira si Milby na siya namang ex-fiancé ni Catriona. Sa ngayon, wala pa namang pahayag ang dalawa tungkol sa issue. Hi! Eh ano naman kung deadmahin ni Catriona si Moira? Unang-una, fresh ba sila? Baka alalang sa mood si Miss Universe 2018, no? Yan yun na yung issue na yan. Di naman makakatulong sa ekonomiya. Charot! Ako si Ray Pumali, ang Showbiz ng Abante Radyo. Ito balitang mabilis, mabangis, at walang mintis.